Good morning, Masbate, Ticao at Burias. Nagbabagang balita. Sunog kahapon sa Bañadero, Mobo, Masbate. Ito, panoorin natin. Ito ay kuha ng ating kaibigan na si Nel Aban, mga amigo. Nagkaroon po ng sunog kahapon sa Bañadero, Mobo, Masbate. At buti na lang yung ating mga Bureau of Fire, mabibilis ang action nila, mga amigo. So ayan, at syempre yung apoy napula agad dahil sa kanilang mabilis na pag-aksyon. So ayan, at kung mapapansin nyo mga amigo, itong nasunog na ito ay pagawaan po to ng glass, mga amigo. Oo, kasi madalas din ako dumadaan dito at napapansin ko rin itong area na to. At kung mapapansin nyo mga amigo, hindi lang Bureau of Fire ang nag-apula ng sunog, ano? So mapapansin natin meron din mga civilian dito na nagtulong din para hindi na kumalat yung apoy, mga amigo. So talagang bayanihan tayo dito, mga amigo. Pag ganitong mga sitwasyon, kailangan talaga natin magtulong-tulong para maagapan agad yung sunog. Sabi nga daw nila, okay na na manakawan ka. Huwag ka lang masunugan dahil ubos ang iyong pinaghirapan. Ayan. So thank you na marami sa ating Bureau of Fire at syempre sa mga civilian na tumulong na rin, ano, para maapula ang sunog. At syempre, thank you na marami din sa ating idol na si Nel Aban. Dahil sa kanyang video na ito, nalaman natin na nagkaroon pala ng sunog sa Bañadero, Mobo, Masbate. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga video dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At syempre, pasupport na lang kay Nel Aban, ano? Yan yung malupit natin na kaibigan at malupit na content creator dito sa Masbate. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.